What's up, mga migay?
Mga migay!
Karon na niya si Migay Siling para mag-alegre sa inyo karon. Mayong buntag inyong tanan yan, kalimot ko. <laughs>
Magandang umaga sa inyong lahat! Nagbabalik na po ulit para pasayahin kayo.
Mayad nga temprano kanindong tanan, nanday ako ruman para kamo pakadlawan.
Ayun mga migay.
Si Migay Jean, di namin nakasama kasi siya ang tiga-video sa amin.
Ayun mga migay, ito na po yung ating nyog. Ayan po. Ito din po yung ating asukal, 1 kilo. 5 nyog po yun kanina mga migay. Ayan, para masarap po talaga ang lasa ng ating biko. Ano po. At saka yung bigas po natin na malagkit, migay, pinaghalo namin yan. No? Hinugasan ko na muna. Tapol at saka puti po yan, migay, yung bigas na ano natin, malagkit. Migay, ako po ngayon ang magsasabaw ng sinaing natin para sa malagkit. Hindi po kasi pwedeng sobra yung ating sabaw na tubig sa ating lulutuin. Gawa nga kasi po, pag malagkit po, hindi po siya maalsa, kumbaga. Ang gagawin lang po natin, kakaunti po yung tubig na ilalagay natin. Parang hilaw na pagkasaing po ang gagawin natin. Kasi gagawa pa po kami mamaya ng latik. Abang-abang niyo po mga migay. Ay, kumano. Ayun mga migay, nandito na po yung kinudkod na nyug po. 5 nyug po yan. Yung sabaw niya, yun ang ating isasabaw din po sa kinudkod. Pero ano lang po, tansyado lang po kasi gagawa po kami ng latik. Ayan. Hindi po natin iuubos mga migay. Ayun na po, gagawin po natin. Naghugas na po kami ng kamay para malinis po yung ating pagpiga. Ayun, ang mga migay natin, bising-busy. Ayun, si Migay Siling. Ayan na naman po yung ating bida ng pilitikang tabing. Ano ba yun? <laughs>
Sabuting tabi.
Ayun, ayun si Migay, ano, Lisa.
Hi! Gabiyak po ko ng nyog para kayo rin ni Migay.
O, ayun. Ang bida ng tawanan, no, di ba?
Kita!
Ayun naman ang ating Migay Bichita. Wow, naka-smile si Migay Bichita ngayon, no? Masaya yung araw niya. Baka umiibig na to. <laughs> Yung ating dalawang ano, magagandang dilag, naka-smiles. May magandang dilag kami dito. Dalawa ito, si Migay Siling. Ayan po, si Migay Siling. Kaway-kaway. Magandang dilag. Available na available yan. <laughs> Sa ating Migay Bichita. Siya din po, di ba? Yung ating kakanggata, mga Migay. I-ano mo, Migay, pakita mo yung kakanggata. Ayan po. Yan na po yung ating kakanggata. Then, lalagyan ko po ng asukal, mga Migay. Kalahating kilo pa lang po to. Gagawa po tayo ng ano, ida-direct na lang po namin to, mga Migay. Tapos yung kalahati, hindi po natin naubos. Hindi na natin ano. Halo-halo natin hanggang sa maging ano ito siya. Latik. Okay na. Ayun mga Migay. Ayan na po yung latik natin. O, di ba? So, lalagyan na po natin yan ng ano to? Ng sinaing po na malagkit. Ito po yung ano, malagkit, mga Migay. Ayan. Sinaing na po yan, ano. Ayan na mga Migay, bikong biko na yan, 'di ba? Ayan po. Inaano na nila, sinasandok nila ang ating biko. Ilalagay po namin yan dito sa dahon. Ayan po. Para gagawing plat na mamaya. Anuhin po yan. Gagawin po natin yan para ma-slice-slice. Ayan, mga Migay. Kaway, kaway! Tingnan natin ha. No.
Oh, lalagyan na po ni Migay.
Nilalagyan ni Migay Siling ng latik. Ang haba na po ng ating ano-ano. Ayan po. Ayan. Sarap. Pinapahiran niya po yan ng latik. Ayan po. Ikaw, Migay Lisa nga, kay malapit ka dyan.
Lagyan po natin ng ano, latik para po masarap.
Ayun.
Lagyan po siya natin ng latik.
Ikaw, Migay Bichita, parang natatakam-takam ka na.
<laughs> Sarap na latik. <laughs> Hindi, hindi magkasya dito.
<laughs> O, diya.
Mayroon pa dalawa.
Yan. Pahid-pahid lang po, mga Migay. Ayan po.
Mas kalami na may hamong eh.
Ayan, oh. Tingnan natin, mga Migay. Patingin daw ako ng latik mo, Migay Lisa.
Ayan po, Migay.
Ayan. Kasi, ano, pahid-pahid po ang nilalagay natin sa ibabaw para mas lalo pong masarap.
Masarap po yan.
Ano po.
Yan pa mga migay. Yan. Hello, wow, sarap na talaga. Sarap talaga. Uy, Migay Lisa. Nalalaway naman ako, Migay Lisa. Magtikim tayo mamaya. May ano tayo niyan at kakainin, no? Oh, wait, wait lang po tayo. Ayan po mga migay, tapos na po yung ating ano to? Biko. Ito na po siya. O, di ba?
Oh, magluto.
Yan.